Okay, hello pong muli mga kababayan. Magandang hapon po sa inyo. Ang pag-usapan naman po natin ngayon ay itong lumabas na listahan or senatorial line-up ng BBM admin. Kung saan ako po ay masyado akong dismayado. Opo, dismayado ako dito sa line-up na ito. Pero hindi naman po sigurado kung may kinalaman dito sa PBBM dito. Kung kanya ba talaga itong line-up o gawa-gawa lang ng kung sino. Kung saan po. <laughs> My goodness. Pero sabi naman po ng iba, eh napakalakas daw nito. O, siguro alam nyo na, no, na yung bale 11 out of 12. Ito po yan sila eh. Biruin mo, ang nandito ay Bong Revilla, Pia Cayetano, Lito Lapid, Tolentino, Imee Marcos, Tito Sotto, Ping Lacson. Well, Ping Lacson, okay sa akin. Manny Pacquiao, Abalos, Erwin Tulfo, Camille Villar. Okay, pag-usapan po natin ano, una, si Bong Revilla. Hindi po natin kasi maiwasan na mapasama siya dito dahil mayroon nga pong alyansa yung partido ni PBBM at yung Lakas-CMD na kung saan, eh, ano bang posisyon niya dyan? May posisyon siya dyan eh. So, hindi po maiwasan na talagang nasa line-up siya. Pero, Sus Mariosep, paano? Yun po mga nagsabi na malakas itong line-up na ito, paano nyo nasabing malakas? Malakas ba dahil puro sikat ang nandito? Puro kilala? Mga incumbent sa ngayon? O, itong Bong Revilla, natural sikat. Pero, senatoriable ba yan? Ako hindi ko iboboto yan eh. Hindi ko naman talaga binuboto yan. Artistang yan, wala namang alam. Wala namang utak yan eh. Bakit yan? Sana po, ang maganda po sana na line-up ng administration, hindi lang sikat, kundi yung talagang pangsenador naman. Pangsenador sa utak. Hindi yung gaya nito, Bong Revilla.
Tapos itong Lito Lapid, ang kapal naman ng mukha nito. Ito kasama sa line-up ng administration. Eh wala namang kakwenta-kwenta yan eh. Dapat nga yan hindi natatakbo. Ang kapal naman ng mukha niyan. Napakawalang hiya naman po nito ni Lito Lapid kung talagang ipagdidikdikan pa niya ang sarili niya na tumakbo pa uli. Eh ang dami na nga niyang kontrobersya ngayon eh. Sirang basang-basa na ang papel nito eh. Tsaka wala naman nga itong ginagawa. Wala naman itong kakayahan maging senador. Wala naman itong ginagawa, tinatrabaho dyan eh. Wala namang pakinabang kumbaga. Sige lang ang nagpapakayaman lang dyan sa pagiging senador niya eh. Sa pagiging politiko. O, itong si Pia Cayetano. Ang kapal naman ng mukha ng babaeng ito na sumali-sali dito, makiride na naman dito sa unity team ni PBBM. Eh sino ba ito si Pia Cayetano? Duterte ito eh. Maka Duterte ito. May mga maisog rally na nandoon yan si Pia Cayetano. Pia at saka yung kapatid niya si Alan Peter. Maka Duterte yan eh. Tapos ngayon nandito nakikisiksik ang sarili niya dito sa kampo ni BBM. O ito namang si Tolentino. Isa ring digong ito eh. Duterte boy ito. Tapos ngayon eh, porke mahina. Well, gano'n naman nga talaga siguro. Pero ang kakapal naman ng mga mukha, walang hiya. Doon natin makikita na puro pansarili lang. Gusto lang manalo, kaya sasakay sa bangka. Makikisakay sa bangka ng presidente, ng incumbent. Pagkatapos, oras na manalo na, itong Pia Cayetano at Tolentino na ito, balik na naman niya ulit kay Digong eh. Mga walang hiya. Kaya mga kababayan, Diyos ko naman, mag-isip-isip po tayo, hindi porke nasa line-up ni Bongbong Marcos, iboboto mo. No way. Kailangan maging wise po tayo. O itong Imee Marcos, isa rin itong tarantadang walang hiya. Baliw to eh. Alam nyo, kahit nakapatid ito ni Pangulong Marcos, Hindi ko ano yan? Hindi ko bet talaga yan. Baliw yan eh. Dapat nga yan pinapating na, Pangulong Bongbong Marcos, dalhin mo nga ito sa psychiatrist. Kasi parang nawawala na sa sarili. Babaeng nawawala sa sarili. Ito si Imee Marcos. Ang kapal ng mukha, bakit nandito ito sa line-up ni Pangulong Bongbong? Eh di ba Digong ka, Imee? Di ba love na love mo si Digong? Bakit nandito ka? Nakikilista ka dito. Mahiya ka naman, oy. Walang hiya. Pagkatapos oras na manalo, balik siya kay Digong niya. Di ba ayaw niya nga iwanan si Digong? Bakit nandito ka sa grupo ni kapatid mo? Di ba kinukontra-kontra mo nga siya? Hindi mo naman siya sinusuportahan. Tapos ngayon magpapasupport ka. Oras na manalo yan eh, babalik din naman yan babalik sa kandungan ni Digong. Akala ko ba, Imee Marcos, sabi mo, hindi hindi mo iiwanan si Digong. Na kesyo, kahit ikaw na lang mag-isa, nandoon ka sa tabi ni Digong. Eh, ba't nandito ka? Bakit nakalista ka dito? Oh, ito si Tito Sotto. Naku, ewan ko. 50-50. Although nung 2022 elections, binoto ko tong vice president eh. Hindi ko alam, makadigong pala to eh. Tsaka, matanda na rin to. Nakailang beses na ba yan naging senador? Tapos naging Senate President pa. Pero ano ang naging outstanding achievement nito bilang politiko, bilang senador? Ha? Matanong ko nga. Ano ba? Pabalik-balik sa Senado, wala namang saysay. O, Ping Lacson. Ako, alam mo, gusto ko si Ping Lacson. Actually, nung 2022 elections, kung hindi po kumandidato si PBBM, ito yung iboboto ko Pangulo eh. Although napakaliit ng natanggap nitong boto. Pero yung mga tao na marunong pumili, Ping Lacson po ang binoto nila. Kukunti lang yon. Yung mga hindi bumoto kay PBBM na Lacson, konti lang. Kung wala po si BBM noon, ito yung iboboto ko. Ping Lacson. Kaya iboboto ko yan.
Medyo ano yan eh, may pananindigan din eh, may nagawa din eh. Tsaka ang gusto ko po sa kanya, hindi siya tumatanggap ng pork barrel. O, di ba? O, ito naman si Manny Pacquiao, my goodness. Ito ba ang ibig sabihin ninyo na napakalakas ng linyada ng admin? Dahil mga big names eh, Manny Pacquiao. Pero isipin nyo naman, anong saysay ni Manny Pacquiao dyan sa Senado? Bakit? Ito rin nagtataka kay Manny Pacquiao. Pang ano lang yan, pang prestige lang pangalan niya na senador siya. Pero sa totoo lang, ano nga ba, Manny, ang sadya mo, bakit ka tumatakbong senador? Huwag mong sabihin eh, kasi gusto mo makatulong sa tao. Dati ka nang nakakatulong, di ba? Alam ko tumutulong ka sa tao. Marami ka na natutulong sa tao. Hindi mo kailangan maging senador. Sana mag-enjoy ka na lang sa buhay mo. Enjoyin mo yung mga milyones mo. At saka, tumulong ka na rin sa tao. Huwag ka na magsenador. Wala ka namang saysay dyan eh. Wala ka namang nagagawa dyan eh. Hindi ka nga makapag-English, hindi ka nga makasabak sa mga debate dyan. Tapos senador-senador ka pa. Panggulo lang eh. Tatanggap ka na, magiging senador ka, tatanggap ka lang ng mga pork barrel at saka sweldo. Eh wala ka naman ngang kayang gawin bilang senador. Sana naman ibigay mo na yung slot na yan doon sa talagang mga maayos, magagaling. O, Benhur Abalos. Ewan. Masyadong kwan yun eh. Trapo. Erwin Tulfo. Alam nyo, ayaw ko kay Erwin Tulfo dahil sa totoo lang, hindi naman matalino yan eh. Pero, gagaya ng sinasabi ng mga observers na isa ito sa nagpapalakas nitong line-up na ito. Dahil malalaking tao, mga kilalang tao eh. Kilala. Tulfo. Tsaka ngayon, incumbent na nasa Kongreso. Tapos medyo maingay din. Pero, kung dito lang, ginagamit lang yung pangalang Tulfo. At saka isa pa, may Tulfo na nga po dyan sa Senado eh. Dadagdag pa ng isa pang Tulfo. Na, buti sana kung mga brilliant pare-pareho.
Eh pare-pareho namang pulpul. Sorry ah, sa mga tagahanga ng Tulfo. Ito may mga hinahangaan akong vlogger na bilib na bilib kay Tulfo. Ano kinakabiliban niyo dyan? Tss. Sa inyo. O, itong huli, Camille Villar. Hoy, mga kababayan, wag na wag niyong iboboto ito. Hindi ko nga kilala yan eh. Ano ba na-achieve niyan para sumali-sali dyan? Hindi nga kilala ng tao. Pero tingnan mo, mananalo yan. Kasi ginagamitan nito, oh. Villar, Villar. Mayroon ng Villar dyan sa Senado ngayon. Dadagdag pa, dalawa na kayo dyan. Ito kasi may pakanan nito, magulang eh. Lalo na yan si Cynthia Villar eh. Outgoing kasi eh. Sinasarili kayo, kayo na lang, sinasarili ninyo. Ang yayaman nyo na, ano pa ang ginagawa nyo dyan, Villar? Sa totoo lang, hindi nyo naman kailangan ang sweldo bilang isang senador kasi ang yayaman ninyo eh. Eh bakit kayo sumasali dyan? Of course, alam namin kung bakit. Para sa inyong mga sariling interes, interes ng pamilya ninyo. Family business. Yun lang yun. Ala naman talaga kayong pagmamahal sa Pilipino. Pambihira. Ito ang sinasabi ninyong malakas. Alam mo, ang iboboto ko dito sa line-up na ito, isa lang po talaga. Ping Lacson lang talaga ang dadamputin ko dito. Dito sa 11 na ito, yung pang 12, hindi pa natin alam kung sino. Baka si First Lady Liza. Bakit hindi? Ganun din lang naman eh. Tingnan nyo, 24 senador, ilan ang magkakapatid na papasok dyan? O di, sali ka na rin, First Lady Liza. Anyway, eh, dyan sa loob ng Senado eh, wala pa namang representative ang Marcos dyan eh. Kailangan meron. May dalawang Tulfo, dalawang Villar, dalawang Estrada, dalawang Cayetano. Excuse me. Baka magdalawa pang Binay. O di dapat yung Marcos magkaroon din ng ano dyan. O yung Duterte pa. Sasabak pa dyan. O di kailangan, Pangulong Bongbong, maglagay din kayo dyan ng sarili mong tao. Marcos. Hindi si Imee. Hindi mo naman tao yan si Imee.
Hindi mo hawak si Imee. Hindi yan sa'yo. Kay Digong yan. Kaya ako, hindi ko talaga yan iboboto si Imee. Buwisit yan. Tarantada yan eh. Maka-China yan. Maka-China, makadigong, makakibuloy. Kontra yan sa Marcos eh. Ba't mo yan iboboto? Ako sa totoo lang, kung ayaw sumali dito ng itong mga dilawan, okay lang. Mag-form lang kayo, kayong dilawan, mag-form lang kayo ng inyong sariling line-up. Kasi for sure, mayroon akong dadamputin dyan sa inyo. Dahil dito nga, kung ito na po ang talagang line-up ng administrasyon, isa lang talaga ang dadamputin ko dito eh. Ping Lacson lang eh. Ngayon, yung pang 12, ewan ko kung sino, hindi ko alam kung sino nandyan. Eh, hindi ko kailangang bumoto ng 12. Basta ako, iboboto ko lang yung gusto ko. Ngayon, yung mga dilawan, ako ang pinapangarap ko po na sana magbago ang isip ni Sonny Trillanes. Senator Trillanes, wag na kayo dyan sa Caloocan. Kayo naman. Sayang naman yung pagiging makabayan ninyo kung Caloocan lang ang magkikinabang sa inyo. Yung Caloocan, mayroong mag-aalaga dyan sa Caloocan. Wag na kayo dyan, naging national na kayo eh. Tumakbo na nga kayo dati ng vice president, di ba? Tapos bababa kayo mag-mayor. Tsaka hindi naman yun. Kung magmi-mayor kayo ng Caloocan, Caloocan lang ang pagsisilbihan ninyo. Ang dami namang pwedeng magsilbi sa Caloocan. Ibigay nyo na yan sa kanila, pwede ba? Tumakbo na kayo ng national, senador. Kahit presidente, kahit, alam mo, kahit presidente pa, iboboto kita eh. Hindi naman ito dilawan eh. Magdalo to eh. Pero sana nga po, Senator Trillanes, sana magbago isip nyo, mas kailangan po kayo sa Senado kaysa Caloocan. O, isa yan. O, Ping Lacson. Ito yung mga kandidato ko eh. O, Ping Lacson, Sonny Trillanes. O, sa Dilawan, mayroon akong kukunin dyan. Kasi ito, mas matitino ito. Kahit na mga anti-Marcos ito, anti-Duterte naman sila, at least pro-Pilipino. Pro-Pilipinas. Hayaan ko na yung pagiging anti-Marcos nila, basta pro-Pilipinas. O.
Kaysa naman Imee Marcos, mas gugustuhin ko nang iboboto ko na si Leni Robredo. Kahit hindi ko yan ibinoto noon. Sa senador lang naman, hindi naman pangulo eh. Pagtapatin mo, Imee Marcos sa Leni Robredo? Abay, Leni Robredo na ako. Camille Villar? Leni Robredo na ako. O Pia Cayetano? Leni Robredo na. Di ba, ilan ba ang babae dyan? Camille Villar, Imee Marcos, Pia Cayetano. O, tatlong babaeng yan. Hulog yan sa inodoro, oy. Mas gugustuhin ko pa, iboboto ko pa si Leni Robredo saka si Leila de Lima. Mas matitinong mga politiko ito. Mas ang ano nito, issue para sa bayan. At hindi yan pro-China. O, kahit dilawan yan, iboboto ko yan. Kasi ang after natin, para sa kabubuti ng bansa. Hindi pa sila mga ano, hindi sila dynasty. Di ba? O, ito pa lang ang napipili ko, anim. Ping Lacson, Sonny Trillanes kung makikinig. O, si Franklin Drilon siguro, at least matino ito na kandidato. Kaysa naman Bong Revilla, Manny Pacquiao, Erwin Tulfo, di kay Drilon na lang ako. O, pati Richard Gordon, kung tatakbo. Kaya lang hanggang ngayon, nagpapakipot pa ang mga to eh. Pati si Leila de Lima nagpapakipot eh. At least kung itong anim na to na napili ko, lulusot ito, at least eh, di ba, madadagdagan yung mga makabayang makapilipino. O, itong nasa line-up ng administrasyon, kahit na itaas pa yan ni Pangulong Bongbong, ang mga kamay niyan, hindi ko yan. Isa lang talaga ang kursunada ko dyan, si Ping Lacson lang. The rest, ganyan talaga yan. Wala ko napipili dyan. Eh, di bali ng anim lang. Kung anim. Baka madagdagan pa kasi kulang pa eh. Tsaka, I don't know kung ito na nga ba talaga ang final. Kasi sabi, initial eh. Wala pa naman yatang go signal si Bongbong Marcos dito eh. Kasi itong Lito Lapid, my goodness naman, Pangulong Bongbong Marcos. Pwede ba? Huwag niyo nga itong isali itong Lito Lapid, sirang-sira nga ito ngayon eh. Ito pa makakasira sa inyo eh. Itong mga taong hindi matanggihan, eh, kagaya nitong Camille Villar, hindi ninyo matanggihan? Sige, go ahead. Pero hindi namin iboboto yan.
Hindi tuloy nakakabilib yung line-up ninyo. Malakas nga siguro sa mga tanga. Pero para sa akin, wala yan. Mas pipiliin ko pa yung dilawan kaysa dyan. Mga pro-Duterte karamihan yan eh. Mga pro-Duterte karamihan yan. Pia Cayetano, Lito Lapid, Tolentino, Imee Marcos. Kahit si Tito Sotto nga, digong din yan eh. Oh. Itong Camille Villar, digong din yan eh. Duterte ang mga yan, ang mga Villar. O ilan ang maka-Duterte dito? Maka-Duterte. Camille Villar, Tito Sotto. Medyo ano yan, hindi nga lang super DDS, pero DDS din yan. Imee Marcos, super DDS. Tolentino, nagpi-50-50, pero for sure pag nanalo, babalik yan sa DDS. Lito Lapid, digong yan eh. O Pia Cayetano, 6. Biruin mo, kalahati ng nasa line-up, puro DDS. Excuse me, mahal na Pangulo, anong klaseng line-up yan? Halatang halata naman na ginagamit lang yung iyong Uniteam. Ang iyong Uniteam 2.0. Ginagamit, nanggagamit lang na naman eh. Kagaya nung 2022 elections. Sino ba yung mga nakisakay dyan? Si Robin Padilla, na nung nanalo na, nandoon na kay Digong. Kontra na sa inyo. Di ito, ganun din ang mga balak nito. Nakikisakay lang. Nanggagamit lang. Nang uunggoy. Nanggagago. Pero alam nyo, kahit na i-promote mo pa yan sa amin, Pangulong Bongbong Marcos, hindi namin iboboto yan. Kahit na yung kapatid mong yan, na baliw, mas boboto ako ng dilawan. Kung magsisitakbo sana ito. Leni Robredo, okay na yan. Kaysa naman sa isang Camille Villar at Pia Cayetano at Imee Marcos. Leni Robredo, okay na yan. Kahit na lutang-lutang yan, hindi naman baliw. Kagaya ni Imee, baliw. Dapat pinapasok na yan sa... <laughs> Dapat pinapatingnan na yan sa psychiatrist eh. Baliw eh. Nawawala sa sarili.
Abangan po natin mga kababayan, baka magbago pa itong listahan na ito. Kasi kung ito na talaga, ay, hindi ako believe, mahal na Pangulo. Hindi ako believe dyan sa listahan na yan. Okay mga kababayan, ewan ko sa inyo kung believe kayo dyan. Bakit itong mga political experts, ang lakas daw? O siguro malakas kasi mga kilala. Kilalang pangalan. Pero Diyos ko naman, anong klase yan? Lito Lapid, Bong Revilla. My goodness. Imee Marcos. Pwede ba? Huwag nyo nga kaming inuunggoy. Okay mga kababayan, kayo po, basta ako hindi yan. Maraming salamat po sa panunood at magkita-kita po tayong muli. Ito po inyong kaibigan, Sultana de Manila. Peace.